So guys, update natin ngayon yung pinapagawa kong bahay. Eh. Teka guys, ito yung pinagawa kong bahay guys na ano, ah, papakita ko sa inyo guys kung gaano kaganda na yung pinagawa ko guys. So ito yung bago kong pinagawang bahay guys. So ah, dito guys, makikita mo dito agad sa bungad yung hagdanan. So napakaganda, di ba guys? So makikita mo dito guys, ito yung uh, uh, mga cabinet guys. Tapos dito po yung lagayan ng T V. So mayroon ding lagayan dito guys, tsaka mayroon ano dito. So makikita nyo guys, napakasulit talaga. So dito tayo sa kitchen area. So ito yung kitchen area guys. Napakaganda, napakasulit, napakaganda yung uh, pagkagawa ng ano na marmol na to guys, granite. Tsaka meron din dito lagayan ng mga ulam at meron ding uh, lagay ng mga noodles. Meron dito exit dito guys. So makikita mo dito yung exit. So sa loob ng exit guys, dito banda guys, meron din dito C R. So ito yung pinaka C R guys, sa paganda, mayroong shower. So mayroong bowl na dito, mayroon ng hugasan dito ng kamay, kung tapos yung C R. So napakasulit guys kung ito yung uh, gusto nyong bahay. So dito guys, mayroon din sa labas uh, uh, dirty kitchen area. So kung makikita mo dito guys, ito. So ito guys, oh, kitchen dirty area. Nasa labas yan guys. So dito naman tayo sa sa taas guys. Kung titingnan mo guys, yung taas dito guys, ayan. Napakaganda ng pagkagawa ng taas guys. Nakakayos na yan guys. Ito yung update ko na pinagawa na bahay. So ayan guys, so kung makikita mo dito guys, so pagbungad mo pa lang, nandito na yung pinaka master bedroom. Ito yung pinaka master bedroom guys. Ito yung master bedroom, makikita mo agad dito ng uh, terrace area. So ayan yung terrace area. Ito yung pinaka terrace area guys, kung makikita mo, napakaganda. Ito yung master bedroom. So pagpasok mo pa lang dito guys, ang bungad mo agad yung napakagandang C R. So ito yung pinaka C R niya guys. So kung may dalawa kang anak guys, may dalawa kang anak, ito yung ito yung kung may dalawa kang anak, ito, ito yung dalawang kwarto. So so naglilinis pa dito guys dahil hindi pa tapos yung paggawa dito sa loob ng kwarto. Pero patapos na rin to guys. So ito yung uh, dalawang room para dito sa taas. So guys, kung gusto niyo kung gusto niyo bumili ng ganitong bahay, sa update mo lang ako, mag-comment lang kayo guys kung gustuhan niyo itong bahay na to dahil napakasulit, napakaganda na. So mag-P M lang kayo guys kung uh, nagustuhan niyo itong bahay na to. So guys, uh, hanggang dito na lang ako dahil itong bahay na to ay in-update ko lang kung uh, maganda na ba sa paningin nyo dahil itong bahay na to ay napakasulit, napakaganda talaga guys. Bye bye guys!